Pag umupo daw sila gumagalaw, ayan o, subukan natin galawin. Nako po. Ayan, nako. Talagang gumagalaw. So ito yung ating gagamitin mga butingting. Ito. Doon sa butas para hindi na siya sumingaw. Eh pre, ano yan?
May laman.
Merong ano ah. Parang diaper ata yan. <laughs> Ano yan?
Ah, yung ano. Yung ginamit nila yata to.
Na.
Yung pandikit.
Ano ba yan?
Yung...
Buti hindi nahulog siya sa loob, no?
Kaya nga eh.
Kukunin natin yung sukat mga butingting dito sa kanyang abang. Pag nakuha na natin yung sentro niya, dito naman natin ilalagay para maglagay tayo ng layout sa butas na to. Para i-shoot na lang natin, hindi tayo magkakamali. Ito mga butingting, ito natin yung guhit. Yan. Tapos ito. Kailangan nandito yung ating ito. Nandito tumatama sa mga to para makuha natin yung gitna niya. Yan. So ito yung ating guhit, oh. Nandito. Itong tornilyo niya, yun yung basihan nyo pag kayo ang nag-DIY. Yan. So wala. Konting urong pa yan. Urong pa konti dito. Yan. Ngayon, guhitan nyo to. Yan. Paikot. Okay. Kung nakuha nyo na yung guhit na yan, balik nyo uli. Pahiga. Yun. Ngayon, subukan natin dito kung tutama tayo. Kunin natin yung pakross naman. Tingnan natin kung sumapul. 18.5 dito. So, 18.5. Nasa sentro din siya. Nakuha na natin yung tamang layout. Ito na ang ating sunod. Ito yung wax. Bowl wax, mga kabutingting. So, lagi na tayong gumagamit ng ganito, no? So, isushoot lang natin yan dito. Ayan. Sa butas, maglagay tayo ng mga tornilyo para ipipix natin to at hindi natin kailangan ng semento. Ang kailangan natin gawin ay yung sealant. Isisealant lang natin yung buong paligid niya. Okay.
Ito mga kabutingting, kung kayo ay expert na sa ganitong gawain, pwede nyo i-skip itong ating ginagawa. Itong aking ginagawa ay para lang to sa mga baguhan din tulad ko. Ito siya, ginagamit to para hindi umamoy. Yan, mayroon siyang parang putik oh. Dito yan masushoot sa butas na to. Tapos mayroon siyang mga kasamang mga tornilyo para hindi mo na kailangan na maglagay pa ng simento. Kung in case na magkaroon ng bara, matik lang, ito lang yung aalisin mo, yung tornilyo niya. Alisin din yung wax, ayan oh. Nakahiwalay naman yan siya. Tapos, ito lang muna ang ating gagawin. Itong kanyang abang niya. Ito mga butingting oh, ganito yan. Pag nilapat ko dito, mapansin niyo po mga butingting oh, mayroon siyang angat. Ang mangyayari nito, hindi na tayo pwede pang magbasag dito. Dahil nga medyo malaki na nga yung nabasag sa kanya. No? Hindi tumama yung ating pagtutornilyuhan dito. Tapos ang mangyayari nito mga butingting, ating tatabasan to. Dapat to sakto lang sana sa butas to eh. Ayan o, ganyan. Kaso hindi niya magawa kasi maliit yung abang. Tsaka naka-elbow pa. Naka-elbow. Kaya obligado tayo magputol. Ito na, naputulan natin mga butingting. So yun, sukat natin dito. Ayan o. Ayan mga butingting o. Lumapat na siya. Ngayon, ang gagawin niyo mga butingting, ito, napansin niyo may malaki butas as maliit. Yan ang itapat nyo kung saan yung sentro. Dito nyo itapat yan. Yung maliit na to. Tapos dito din. Para, ang purpose ng mga butingting, ito. Ito yung tornilyo. Papasok mo dito yan. Ito. Yan, ipasok mo dyan. Tapos pupunta dito sa gilid. Ayan, tapos pihit. Yan o. Diyan siya nakalagay mga butingting. Yan. Ganyan mga butingting. Para yung butas dito, ayan o. Doon siya tatapat. Baka magkamali kayo paglagay nito. Kasi pag once na nabutasan nyo itong mga tornilyo dito, tapos hindi pala tumugma, nakaganito pala. Mahuhugot yun mga butingting kasi nga malaki to. Yung part na to malaki. Kaya kailangan ganyan yan. Na nakaganyan. Yan. Nakaganyan mga butingting. So, tingnan natin kung kaya natin butasan to. So, baka maya tumama dun sa mga butas na malalaki. Tulad nito. Isa tumama, mayroon dito tumama na sa tiles. Pero yung iba, hindi. Hindi tumama, malalayo. Isa lang yung tumatama, isa the place. Kaya yun, parang gusto kong isimento siya.
Para magkaroon ng tibay sa gilid. Nilagyan ko na ng simento. Ayan o. So, bumili na ako ng simento, tapos yun, nilagyan ko na. So, patigasin na natin yung kabuting-ting. So, kinabit na natin yung tornilyo, no? So, pagkabit niya, ganito. Yan. Tapos, ikot. Yan, tanggal mo na. Ayan o. Kaya itsura niya. Kabit nyo muna to. Pagkabit nyo, ayun, paano nyo pagkabit. Yan. Tapos, ikutin nyo. Yan, para bumabalagbag siya. Yan. Ngayon mga kabuting-ting, itong tornilyo ito, mahaba to. So, kailangan din tong putulan. Okay? So, ikabit na natin yung ating clay. Plastic. So, yun. Shoot na natin dito. Yan. Yan yung level bar mga kabuting-ting. Pantay na siya mga kabuting-ting. Pantay. So, okay na. Buting-ting, hindi pa natin na tornilyo yun ha. Ayan o. So, ito, lalagyan ng tubig. Testing natin para sure ball talaga na walang lalabas na tubig sa gilid. Wala namang lumabas na basa. Walang bumasa oh. Yan, may tubig na mga buting-ting. Buksan natin yung supply. Yan na. Yan mga buting-ting. May tubig na. So, tingnan natin kung magkaroon ng leak dito sa ilalim. Diyan tayo titingin kung mayroong leak. Tapos na tayo. Maglinis na lang tayo, no? Ayan, takip nyo.
Okay. So hindi siya naka-hydraulic mga buting-ting, pero ayos na yan dahil mura lang naman yung bowl na yan. So yun, maglinis na tayo mga buting-ting. So ganun lang mga buting-ting ang pag-install ng water closet. So sana nakakuha kayo ng idea. Ayun, maraming salamat.